Whew. Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots T V. Ngayon guys, eh, maaga ako pinagpawisan dahil sa naglakad-lakad ako. Ngayon, ang gagawin, gagawin ko sa araw na to, bibili kami ng basahan. Nagagawin ding basahan. Yung bilog na basahan, tatahiin. Medyo malayo-layo to guys, kaya samahan niyo ako. At ipapakita ko rin sa inyo kung saan kami bibili. Kaya, tara, let's! Whew!
Saan natin baba to? Dumating na kami rito guys. Pupuntahan. Bababa muna yan. Ihahatid ko lang ito yung motor. Saglit lang guys ha. Tulungan ko muna ito magbaba. Mabigat kasi.
Gawa ko tuloy eh. Ulamin natin. Yung maliit lang ano mo, kay pagpadala ko lang yung malaki, pakuha ko yung malaki.
Ah, sige. Okay guys, ihatid ko na itong motor sa kabila. Kasi doon ko ginagarahe ito. Hindi pwede garahe dito, baka mamaya marikir. Kaya guys, uuwi na ako. Ihatid ko muna to. Bye-bye. Ngayon guys, ay dahil galing kami sa biyahe, hindi kami nakapagluto ng ulam. Ngayon, bibili muna ako ng ulam namin. Dito guys, masarap ang mga ulam dito kaya bibili muna ako.
Kaya, babalik ako mamaya. Kaya, may sabaw kayo dyan?
Nilaga, tsaka sinigang.
Ha? Ah, sinigang na?
Baboy, tsaka sinigang na dory, nilagang baboy.
Nilagang baboy magkano? Ito na guys. Nilagang baboy. Tapos, atay ng manok. Yun na lang ang binili ko. Maraming ulam doon. Masasarap. Kaya hindi tayo pwede sa lahat. Puro baboy. Baka mababoy tayo. Ah, guys. Pauwi na ako. Iiwan ko lang tong motor doon sa nanay ko kasi wala akong magarayan doon. Kaya, <laughs> ang gagawin ko na naman, maglalakad na naman ako pauwi. Kaya guys, mainit na. Sobrang init oh. Oh. Asus, bye-bye. Ngayon guys, ako'y pauwi na. Naglalakad na. Nagka-drive ako ngayon, naglalakad na lang. Pero pag makakita ko mamaya ng kasama ko driver, sasakay ako. Kasi medyo malayo itong ulam namin. Oh. Ayan. Galing ako ng ano? Silang.
Ba't dala ko dito tricycle?
Bumili akong basahan.
Oh?
Ah.
Ano?
Nandun na sa bahay, natid ko. Ngayon nakikiangkas ako dahil sa sobrang init. Eh. Kalsada traffic. Kukunin ko lang kay Ate Lodi, nandun eh.
Ha?
Iiwan na lang.
Kaya Ate Lodi?
Oo. Lahat ng inaangkasan ko may video ah. <laughs> Wala ka sa kita.
Hindi na talaga biyahe nila.
Mahina biyahe.
Pag sa atin, pagka mataas number, tagal eh.
Oo. Nagkataon lang sa...
Dalawang biyahe pa lang ngayong umaga, flat kaagad sentro ko eh. May utak.
Ah, yun lang. Yan talagang kasama sa biyahe yung flat.
Kaya nga.
Pag flat ka na wala pera, ah, garahe. Mo.
Buti, nakabiyahe na ako. Mahirap. Hindi ka pa nakabiyahe.
Ano yung kinuha ninyo ni ano eh. Yun o, ni Manong.
Yung.
Bumili sila ng sardinas ng ano, mali.
Nakakuha.
Ayun o, si Manang. Ayun o, nakapula.
Diba? Ah, ay, ano, sino nakakuha niyan?
Si Ariel ang nakakuha kanina eh.
Baka wala si ano.
Wala si Noel.
Sabi, di naman. Mauga, mauga ba? <laughs> Ingay na nga ng mga motor ko eh. Ito kay Lodi.
Ah, dyan lang ako. Salamat nyo. Ano sabi pa sa ako dyan? Kinuha na ata.
Ay, binibigyan na.
Ah. Ano yung basahan ay?
Ha?
Basahan dito.
Kinuha na.
Kinuha na?
Oo.
Ay, sino nagkuha?
Si Dundon.
Ah, pinak pinabuhat niya na lang?
Oo. Buhat-buhat ko na.
Ah, sige. Sige, sige, Nay. Yan nga, guys. Ito na yung basahan, guys. Nauna na sa akin at pinabuhat niya sa iba. Ito pala yun, oh. Yan. Itong ginagawang basahan. May heart. Yan. Yan siya. Dalawang plastic na malaki. Ito pala guys yung nabili kong ulam. Balon-balunan atay ng manok. Yan, tapos ito, nilagang baboy. Yan. Ito naman, labong sa kawayan. Kawayan na labong. Yan. Pero yan, bigay lang sa akin yan. Hindi, hindi ko binili yan. Bigay lang yan. Okay guys, kain na tayo kasi anong oras na? Quarter to twelve. Ginutom ako sa pagdadrive. Ayan guys. Ito yung ulam ko ngayon ni atay balon-balunan ng manok. Ito naman nilaga. Ayan. Isda lang ako, isda. Tara na. Hmm. Kanin. At yun na nga guys. Katatapos ko lang kumain. At masarap yung ulam ko, labong. Sa partner ko, piniritong isda, galunggong. Kaya, alam nyo bang paborito ko yung labong? Simula nung maliit pa ako. Kaya, napasarap ang subo ko. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots T V. Bye-bye!